Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang taong inalay ang kanyang buhay para sa bayan. Mahal na mahal ko kayong lahat. Yan ang pinakahuling mensahe ni Ryan Bayot sa kanyang mga mahal sa buhay. Kabilang si Ryan Bayot sa fifty-first Infantry Battalion na ipinadala sa Marawi upang sugpuin ang puwersa ng mga Maute. Dalawang araw na ang nakakalipas nang sumugod ang mga Maute sa Marawi. Dito ay naipit sa gitna ng bakbakan ng mayor ng nasabing lugar. At doon, ipinadala ang grupo nila Ryan. Nahirapan sila sa pagpasok dahil malakas pa ang puwersa ng mga Maute at nakapwesto ang mga ito sa pinakahangganan ng lugar. Sa bawat pag-usad ng lakad nila sa loob ng Marawi, buhay nila ang nakataya. Nasilayan ng mga kasundaluhan ang pagkasira ng mga kabahayan at mga buhay na nawala dahil sa naganap na digmaan. Ang napakagandang syudad na nagkakanlong sa higit dalawang daang libong residente ay wasak na. Nagtagal ng ilang oras ang kanilang paglalakad patungo sa kinaroroonan ng mayor at nang makarating sila, nagulat silang lahat dahil wala na ito. Hindi nila maisip kung paano ito nakuha ng mga militanteng grupo at saan ito dinala. Dahil sa pangyayaring ito, nanatili sila sa nasabing gusali, nagbabakasakali na naroon pa rin ang pakay nila. Lumipas ang ilang mga oras nang biglang naging patibong ang pagdating nila sa gusali. Inulan sila ng kaliwat kanang putok ng mga baril. Hindi sila makaganti dahil hindi nila alam kung nasaan nakapwesto ang mga militanteng grupo. Makalipas ang ilang mga minutong pagpapaputok ng kalaban, naging tahimik muli ang kapaligiran. Dito ay napansin nila na ang lima sa kanilang mga kabaro ay tinamaan ng bala at kumpirmadong patay na. Sa apat na natitirang sundalo, narito si Private First Class Ryan Bayot at maswerteng hindi tinamaan ng bala. Samantalang ang dalawa pang kasama nito ay may tama sa katawan. Sinubukan nilang umalis sa lugar, ngunit nahirapan sila dahil mawawalan sila ng cover. Kaya't nagdesisyon si Ryan na paunahin na ang tatlo niyang mga kasama at siya ang gagawa ng paraan para makadaan ang mga ito. Kinuha ni Private First Class Ryan Bayot ang lahat ng baril ng kanyang kasama at nagsimulang magpaputok. Samantalang ang isa niyang kasama na walang tama ay inakay ang dalawa nilang kabaro na sugatan at inilayo sa lugar. Nag-alarambo ang ating bida at doon walang takot niyang nilabanan ang mga militanteng grupo. Nag-iisa lamang siya sa loob ng bahay ng mayor, napapaligiran ng mga kalaban. Wala siyang ibang mapupuntahan at ang tanging makapagliligtas lamang sa kanya ay ang mga baril na kanyang hawak.
Tumagal ng ilang oras ang pakikipaglaban niya sa mga Maute at walang kasiguraduhan kung mabubuhay pa ba siya, hanggang sa dumating ang oras na naubusan na siya ng bala. Dito ay kinuha niya ang kanyang radyo at tinawagan ng kanyang commanding officer. At walang pag-aalinlangang sinigaw ni Ryan na bombahin niyo ang lokasyon ko, sir. Masakit man para sa kanyang commanding officer na gawin ito, ngunit buo na ang loob ni Ryan at walang pag-aalinlangan niyang sinabi na bombahin niyo ang lokasyon ko. May twenty-eight, apat na araw matapos maganap ang pagbomba, kasama ang mga sundalo at ang tatay ni Ryan na si Sergeant Larry Bayot, pinuntahan nila ang lugar kung saan naroon ang labi ni Ryan. At dito napagtanto ng kanyang ama na sobrang hirap ng gagawing pag-rescue sa kanyang anak kung sakaling humingi ito ng rescue sa mga tropa sa labas ng Marawi. Nang makarating sila sa opisina ng mayor, nagulat sila sa kanilang nakita. Ang ating bida ay walang ni isang balang tumama sa kanyang katawan na pwedeng maging sanhi ng kanyang pagkamatay. Dahil si Ryan Bayot ay dumanas ng pambubugbog, sinamantala ng mga kalaban ang kahinaan nito at dahil hindi na rin siya makalaban, pinagtulungan na lamang siya ng mga ito. Hindi lang yan, dahil nakakita rin sila ng sugat sa leeg ni Ryan at sinasabing balak pa sanang ng ulo gamit ang isang bolo. Kinabukasan, dinala ng kanyang ama ang labi ni Ryan sa kanilang lugar sa Zamboanga, Sibugay. Labis ang pagluluksa ng pamilya dahil sa pagkawala ni Ryan. Agad naman itong nabalitaan ng dating Pangulo na si Duterte at doon personal itong pumunta kung saan nakaburol ang labi ni Ryan upang magbigay ng pakikiramay at medal sa kanyang kabayanihang ginawa. Kalakip nito ang two hundred fifty thousand pesos cash para pandagdag gastusin ng pamilya. Napakahirap ng sinapit ng ating bida, ngunit ginawa niya itong lahat hindi lang para sa pansarili, kundi pati na rin sa bayan na kanyang pinagsisilbihan. Handa niyang ibigay ang kanyang buhay para sa bayan. At yan ang kwento ni Ryan Bayot, isang magiting na sundalo ng Pilipinas.